Our Lady of the Most Holy Rosary, pray for us. Kumusta mga kaparokya? Ako si Joyce Culala. Alam niyo ba na ang Oktubre ay ang buwan ng Santo Rosario? Tara, alamin natin kung ano ang mayroon sa Santo Rosario.
Ayon sa kasaysayan at tradisyon ng Simbahang Katoliko, noong isang libo dalawang daan at walo, sa simbahan ng Proy sa France, nagpakita ang Birhen Maria sa isang pari na si Padre Domingo de Guzman, o mas kilala natin sa pangalang Santo Domingo, at ibinigay ang rosaryo at itinuro ang pagdarasal nito. Ginamit ni Santo Domingo ang rosaryo upang magbalik loob ang mga heretikong Albigense sa France. Hinikayat rin ni Santo Domingo si Simon de Montfort, ang pinuno ng krusada, na gamitin at dasalin ang banal na rosaryo bago tumungo sa labanan. At pinaniwalaan na ang tagumpay sa labanan ay dahil sa pagrorosaryo. At dahil dito, maraming labanan ang mga napagwagian dahil sa Birhen ng Santo Rosario. At noong isang libo limang daan animnapu't siyam, nagpalabas ng Papal Bull ang Santo Papa na si Pope Pius the Fifth upang opisyal na itatag ang debosyon sa pagrorosaryo sa Simbahang Katolika.
Nabitin ba kayo mga kaparokya? Ngayong alam na natin ang kasaysayan ng Santo Rosario, atin namang abangan sa susunod na episode kung paano dinarasal ang Santo Rosario. Hanggang sa muli, paalam!